Kaway-kaway sa kapwa ko O F W dyan. Sinong galit sa kinakain ko? Oras sa peligro na ba? Ayan, magpansit canton muna tayo. Kalahati pa lang ng buwan, pero butas na yung bulsa natin. Kaya tipid-tipid na muna. Madaming bayarin, madaming umaasa. Ganitong mga panahon ang mga hindi nakakita ng mga taong nasa Pilipinas. Akala kasi nila ang sarap ng buhay dito sa ibang bansa. Akala kasi nila puro masasarap na pagkain na kinakain natin. Akala kasi nila porke branded yung sinusuot mo, ang ganda ng post mo sa Facebook, ang ganda ng post mo sa Instagram, mayaman ka na. Akala kasi nila may travel post ka at may pa-O O T D ka pa. Marami ka ng pera. Di nila alam ang daming utang kaliwat kanan. Padala dito, padala doon. Pakiramdam ata nila A T M machine ka. Kapag nag-withdraw sila, automatic may din-dispense kang pera. Nakakalungkot isipin, ano? Pero yan ang katotohanan sa mga ugaling Pinoy na magpahanggang ngayon talamak sa kultura natin. Pero shout out sa kapwa ko O F W na bukal sa mga puso natin ang maghatid tulong sa mga pamilya natin, sa mga relatives natin, sa mga kapwa natin na nangangailangan ng tulong. Pero kabayan, paalala, hindi habang buhay andito tayo. Kaya matuto rin tayo mag-ipon kahit paunti-unti man lang. Para rin sa kinabukasan natin. Kasi hindi natin alam, ngayon, bukas o bukas makalawa, katapusan na pala.